Pare ko solid.
Ayan oh. Pare ko solid yan oh. Ayan oh.
HPR, dito na kami.
Ayan, pare oh. Kaya masipag mag-display ng kanyang product yan. Ano. Oh. Sipag yan si pare oh. Ano.
Nice one.
Pogi pati niyan. Ano.
Naman.
Oo.
Pares lang tayo.
Oo, di ba?
<laughs> Pare, ito naman pare. Sa tropa.
Ayan oh.
Ikaw naman. Ikutin mo si tropa.
<laughs> Sige, mga ay po.
Yan, si pare Charlie.
Oh, kapatid yan eh.
Ano mo rin, vlogs mo rin.
Oo. Mga display ngayon maaga pa lang, di-display na yan. Ito ka, kakataw ka agad dyan oh. Paring Alvin. Ayan. Makataw na kaagad yan, parang Alvin. Ah, ito na lalo ito. Siyempre, Dyson ng safeguard yan eh, oh. Oh.
Magandang umaga.
Ano mo yan, oh.
Follow nyo, share.
Ano.
Tanayanspersonalvlogs.
Ano. Ayos na ayos ang ano niyan, oh. Pinupuno yung sabunan niyan. Mga pare ko yan eh. Thank you.
Thank you.